Sabi nila, mas masarap daw uminom ng kape or tsaa sa mga ceramic. Katulad na lang nitong bagong ceramic lined coffee mug ni Civago. And guess what? 350 pesos mo lang mabibili to. And syempre, 24 hours cold and 12 hours hot na rin dito yung drinks mo. Hindi din natin pwedeng hindi i-test yan kung nagli-leak or nagsispill. Medyo kinakabahan nga ako dyan kasi hot coffee yung nasa loob niyan. Pero, as you can see, wala. Wala talaga nag-leak. And habang hawak siya, hindi ko din nafe-feel yung init na nasa loob nitong tumbler na to. Tapos, sa kagandahan din, pag ceramic, kahit punasan mo lang yan, okay na. Hindi dumidikit yung color ng drink mo, hindi dumidikit yung amoy ng drink mo. Tissue or hand wash mo lang yung loob niyan, pwedeng-pwede na. Plus, kahit tumagal, hindi ka magwo-worry kung mangangalawang siya. Meron na rin tong kasamang free lanyard and matte finish siya. Meron na nga rin tong rubber sa ilalim para hindi magasgasan yung part na yan. Ito nga pala yung colors na meron ako, pero marami pa dyan sa yellow basket.